Pinaikot naman ang imahe ng Señor Santo Niño sa iba't ibang ospital at mga jail facilities sa Metro Cebu para sa persons deprived of liberty at mga may sakit. Ito'y bahagi ng kanilang pre-fiesta celebration para sa four hundred fifty-ninth Fiesta ng Senyor. May report si Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Hindi magkamayaw ang mga person deprived of liberty sa loob ng facility ng Mandaue City Jail. Nakapwesto na ang mga banderitas at tarpaulin. Espesyal ang araw na ito dahil espesyal din ang kanilang bisita. Hindi alintana ang init ng panahon habang suot ang makukulay na mga costume at bitbit na mga props. Maya-maya, dumating na ang pinakahihintay na bisita, ang imahe ni Señor Santo Niño. Sabay ang pagkaway ng lahat sa imahe ng milagrosong bata. Isang misa ang idinaos, lahat taimtim na nagdasal. Ayon sa warden, malaking bagay ang pagbisita ng imahe ng Santo Niño sa kanilang pasilidad, lalo na para sa pagpapalakas ng pananampalataya ng nasa mahigit isang libong mga P D L.
Opo sir, nagpapasalamat kami na isa sa lugar na binisita ni Señor Santo Niño, ang Mandaue City Jail Male Dorm, considering na uh, alam mo namin na yung disposition ng mga kaso ng P D L requires divine intervention. At ito yung mga tao, marami dito ang dati ng devotee talaga ni Señor Santo Niño prior to their incarceration. At ngayon, nandito sila kaya hindi sila makapunta ng, ng Santo Niño Church. So nagpapasalamat kami kasi Señor Santo Niño na mismo bumisita mismo dito sa facility namin.
Hindi lang mga jail facilities ang binisita ng imahe ng Santo Niño. Kasama na ang ilang mga ospital kung saan marami ang mga may sakit at iniindang karamdaman.
Uh, it, it signifies that God is with us, journeying us, journeying with us together, no, in our pilgrimage here on earth, no. So that is the very reason why we intend to visit the hospitals and penitentiary centers around Talisay cities of Cebu, Mandaue City, and of course here in Cebu City, to give hope for our brothers and sisters.
Pero para sa mga P D L, kahit saglit lamang silang nadalaw ng imahe ng Santo Niño, habang buhay nilang dadalhin ang alaala na ito, na sa panahon na sila'y nasadlak sa problema at kalungkutan, may isang Diyos na pwede silang makapitan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.